Hello! Good morning, mga kamarites! Ngayon maglilinis tayo ng ating munting tahanan o bahay. Ayan sila guys, papagpagan natin yan. Yan, yung mga makina. At ito guys, kasi sobrang maalikabok na siya. Dahil magpapasko, maglilinis tayo. Update ko kayo mamaya kung ano yung mga ginawa ko guys. Bye muna. Linis lang tayo guys. Tapos si Bunso naman yan. Ayun. Naayos niya yung mga sapatos nila. Ayan siya.
Guys, tapos na kami nagligpit, nagpagpag ng mga alikabok. Tanggalin na lang yung kortina at tatakpan ulit yan. Papalitan yung mga takip niyan para hindi siya maalikabukan. Yun, tatanggalin po yun yan. Yan muna yung mga naligpit namin. Yan. Mga kamarites, kain na po tayo dahil tanghali na. Tapos na po tayong nagpagpag ng mga alikabok. Ito po yung ulam namin, guys. Dalawa kami ng mister ko. Ayan siya.
Ano lang?
Hindi nga, ipagpag mo lang yung bulaklak, di ba natin?
Ang tanim, tinatanim.
Dati po kasi marami kami ganito, dito sa may paligid ng bahay. Kaya lang tinanggal ko yung iba kasi nga malapit na mismo dun sa daan. Kasi marami pong tambay dito sa harapan namin. Kaya nagtira lang po ako ng ilang ano, ilang puno lang niya.
Kala ko yan, mga
Ano ito? Ang isang sardinas, ang spinach. Masarap po. Tapos konting ano lang sabaw. Ako lang mag-serve, kumakain. Tapos na yung mister ko. Guys, relax muna tayo. Bye-bye muna, mga kamarites.